Guys, tara at makijoin na kayo sa sayawan, basaan at tawanan at nakaka-enjoy na dapit dito sa aming lugar. Yes, dito lang yan sa tubigan. Yes, literal na tubigan, as in basaan talaga siya guys. So, let's go! Magkapote ka at magpayong dahil baka nga mabasa ka. Again guys, ang page na to ay walang kwenta. So, ayun na nga guys, dito sa aming lugar, dito ako nakatira dati dyan sa Tubigan yan. Tubigan, Malolos, Bulacan. Yes, ako ay taga Malolos, Bulacan. At yung mga nakikita nyo yan, mga nagbabasa na yan ay mga kababata ko, mga kapitbahay, mga tsukaran o mga kachismisan ko nung araw yan. At ito yung tinatawag na dapit. Yes, kung hindi kayo familiar doon sa dapit, yon yung patapos ng Flores de Mayo. Sa gabi naman ay sagala, sa hapon ay basaan. Ayan ha, pinaliwanag ko pang mabuti yan. Disclaimer lang at trigger warning doon sa magtataas ang kilay dahil for sure magtataas nga ang kilay mo kung sakali na hindi ka Kristiyano or hindi ka Katoliko. Yes. At guys, bakit nga ba may trigger warning? Kasi nga guys, makikita kayo ng mga nagiinuman dito, nagkakatuwaan, nagkakasiyahan at nagtutulakan. And yes, taon-taon o halos every year, simula pa nung bata ako ay ginagawa na yan. Pero lang nung pandemic syempre. And nakasanayan na kasi yan. Kaya nga sabi ko guys, huwag magtaas ang kilay mo o kung sakali na hindi ka pabor sa gantong eksena, ay huwag na huwag mo nang panoorin. Pero guys, iba yung saya talaga. At guys, sabi ko hindi ito piyesta. Kumbaga iikot lang kami doon sa aming street o doon sa nasasakupan ng Tubigan Street. Ayan. At yung mga nakikita nyo talaga na yan ay halos magkakakilala at magkakapit bahay. Ganyan kadami doon sa lugar namin, as in guys. At ang nakakatuwa dito guys, kahit napakahirap ng tubig nga ay kahit paano ay meron pa rin bombero dyan. Ayan, o kaya kahit paano meron pa rin basa na naganap. Kasi nga guys, napakahirap ng tubig dito sa Malolos ha. Prime water baka naman. At syempre guys, hindi mawawala ang lola kong chismosa. Laging kasama yan. Ayan. At eto nga, may mga puon din kaming nakita dyan. Hindi ko lang alam kung kasama namin yan or doon din sila sa kabila namang barangay o kabilang street. O diba, shoot ka, kitang-kita ka sa camera, nag-aabot ka pa ng Red Horse. At ito pa nga guys, kakasigaw ko ng tubig, tubig, tubig. Ayan, shoota. Binuhusan nga kami talaga ng tubig. At shoutout nga pala kay Cian Vlogs na nag-sponsor sa amin ng mga t-shirt na yan. Ayan o, ang Have. Nakita niyo naman ang beshi niyo kung gaano kaligaya at kaligalig nung araw na yan. Kita niyo naman, basang-basa nga tayo dyan.
Ginagawa mo.
At nakita niyo yung mga tao na yan, sobrang enjoy na enjoy talaga sila. At ayan yung bisita doon sa tubigan. Ayan. At ito na nga guys, ang exciting part, ang mag-party-party. Ayan, mga nag-iislaman sarap. At ayun na nga yung kamag-anak kong piling Marimar. O, diba? Have na have ang pagshembot, guys. O, as in talaga kasi mawawala ang mga stress nyo rito at sama ng loob. As in, ganun kasaya talaga dito. Promise. Oops, wait, there's more. Yes, guys, hindi pa tapos ang kasiyahan natin. As in, meron pa tayong pupuntahan. Meron pa tayong gogorahan. As in, talagang mas have doon. Dahil nga, doon ay may pagkain. Yes, o, diba? Siyempre, mga gutom na gutom na tayo at kailangan merong pagkain. At ito pang isa, guys, merong pa-ice cream daw. O, have.
At guys, ito pang mga kabataan na to, hindi talaga naubos ang energy at ayan, ay nagsasayawan pa doon sa harap ng bahay ng nagpakain. As in, thank you nga pala, or shoutout nga pala doon kila Kuya Papa, kila Kanene, at sa mga kabataan ng Tubigan. Saludo kami sa lahat sa inyo. At lalo na sa mga nag-sponsor, syempre, masayang masaya ang mga taga Tubigan.
Oh yes.
O, diba? Kitang-kita nyo naman yan, hindi yan si Manny Pacquiao, mukha lang yan ni Manny Pacquiao. Ayan o, hataw ng hataw kababasa yan. At ito pa nga isa na to, oh, sa sobrang saya niya, gusto na lang daw niyang matambol, ganon, ganon siya kasaya. Ganyan ang ka-effect sa kanya ng dapit o bongga. At ayun pa nga si Kuya Reuben, ayan, hindi nakapag-enjoy at hindi naka-join dahil nga may gout si Kuya. Oh, have, diba? Ayan, may nag-sponsor pa nga. Yan lang guys, sobrang saya at sobrang basa talaga kami dito. As in, literal na sobra, sobra, sobrang saya. Salamat po sa lahat. Thank you for watching guys. Sa uulitin.
Sharon yan. <laughs>